Bago ko simulan ang aking video, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa channel ko at click mo na rin ang aking tiny bell para sa iba ko pang videos na i-upload. Hello, magandang araw sa lahat. This is Jen Oliva and welcome back to my channel. Bibigyan ko kayo ng apat na paraan upang matulungan na maging matalino si baby. Nalilito ka ba sa napakaraming educational na laruan, libro, at video para sa iyong anak? Relax lang. Kailangan lang ng iyong anak upang mahasa ang kanyang brain power ay ikaw. Paano maging matalino ang iyong anak habang siya ay lumalaki? Number one, pagkatiwalaan ang iyong intuition. So, sa panahon kasi ngayon, marami ng mga technology, mga pwede nilang magamit, pwede magamit ng ating mga babies, makapanood sila, makapaglaro, ayan, maka-, mababad sila sa ganong, ah, teknolohiya na instead na maturuan natin ang ating mga baby. So, tayong mga magulang, tayo yung best learning tool ng ating mga anak upang mahasa ang kanilang kaisipan. Ito, meron tayong one-on-one contact sa ating mga anak. At yun nga yung pakikipag-usap, pakikipaglaro, yung pagbibigay atensyon sa ating mga anak. Yun talaga ang, ang mahusay na paraan upang ma-develop ang kanilang kaisipan. Ayan, ang sabi nga ng eksperto, ang mga, mga educational videos ay hindi naman nakakasama. Dagdag kaalaman din yun sa kanila, pero mas mahalaga pa rin ang sila ay ating maturuan. Pakikipag-usap natin, pakikisalamuha natin sa ating mga babies, pagbibigay ng mga makako-, makabuluhang bagay sa kanila ay mas nakakatulong sa kanilang brain development. Ay gumagana na parang isang glue nilang memorya na tumutulong sa pag-retain ng kanilang mga natutunan. Ang pinakamahusay talaga ay ang ating silang maturuan. Tips number two. Number two is dagdagan natin yung pagmamahal sa ating mga babies o sa ating mga anak. The more kasi na, na, napipil ng ating mga babies na, na tayo ay may care sa kanila, may effort tayo, or talagang mas nakakomfort sila. The more na ma-, ma-experience nila yon sa atin, mas ma-enjoy nila na kasama tayo and mas magpo-focus sila kung sila ay ating kalaro, tinuturuan, at kausap sila. Mas na-enjoy nila. Mas, na, mas nakakatulong din yun upang mahasa ang kanilang kaisipan. Ayun, dito na tayo sa Tips number three, dapat natin gawin every age at stage. Ayan. Um, bawat age naman ng bata, may mga angkop na laruan para sa kanila sa about stage na bago sila matutu-, maturuan or bago pa lang sila nag-aaral, natututo, tayo pa rin yung gagabay sa kanila. Ayan. Gamit ang ating mga, um, yung paano natin sila hihikayatin na ma-, magkaroon sila ng, um, maka-, maro-, matutunan nila yung dapat nating ituro, hikayatin natin sila upang ma-develop ang kanilang brain. So, paano natin yun gagawin? Yun nga yung sabi ko kanina, turuan sila gamit yung one-on-one contact, one-on-one contact, na yun, nakikipag-usap sa kanila, nakikipaglaro, ayun, mas napaka-importante nun para sa ating mga baby. Kaya habang kinakausap natin, nilalaro natin, inaalagaan natin, talagang mas na-enjoy nila yung moment na kasama tayo bilang magulang nila. And dumako naman tayo ngayon sa tips number four is, um, sa pagpili ng laruan ng ating mga anak. So, ayun. Sa pagpili ng ating mga laruan, ng laruan para sa ating mga anak, ang mas maganda kung ad, ano, ah, mga educational toys like, ah, may mga, ah, may mga colors, may shapes, uh, numbers, yung mga ganun na talagang matututunan nila at napaka, napakahalaga nun sa mga bata, lalo na kapag sila ay lumalaki na, mas na-appreciate nila yon, yung mga ganong toys. Uh, may naglalaro na sila, na nakakapag-aral pa sila, natututunan pa nila yung mga ganong bagay. Napakahalaga nun. So, yun, mahalagang bagay yung, um, tuwing may magagawa ang ating anak na mabuti or may masasabi silang mabuti, meron silang identify na bagay na sa tingin naman natin ay tama, bigyan natin sila ng praise. Halimbawa, yung very good, yung ganun, yung, yung good job, okay, yung ganun. Tapos, so syempre, malaking bagay na yun sa kanila. Mas ma-appreciate nila kapag halimbawa napuri sila, mas, mas lalo silang matutuwa and mapupush pa silang gumawa pa ng tama. And kung kailangan natin silang turuan na mag-share. Ayan, halimbawa, share your food, share your toy, ayan. Napakahalaga nun sa ating mga anak. And habang lumalaki sila ay natututunan nila yun. And para hindi na rin sila maging madamot habang sila ay lumalaki. Turuan natin silang limitahan lang yung, halimbawa, yung panonood ng T V, yung kung oras na ng pagkain, oras na ng pagliligo, oras na ng pagtulog. And tayo bilang magulang ay tayo ang masusunod sa ating mga anak. So sabi nga nila, kapag Ikaw na magulang ka and kung ano yung itinuro mo sa iyong anak, ayun din ang ma-absorb ng iyong anak. So, ayun, napakahalaga nun. Ayun, hanggang doon na lamang. And sana nag-enjoy kayo and sana nagustuhan nyo ang video na ginawa ko. And kung nagustuhan nyo ang video na nagawa ko, bigyan nyo ako ng isang thumbs up, like, and pa-subscribe na rin sa aking channel. Click nyo na rin ang aking tiny bell. Thank you sa panonood. See you on my next video.